Oh.
Oh, bilang na.
Ako naman.
Abot na kita.
I-upload ko yan mamaya.
Ay mo ba yan, pitate? Tara, dito tayo. Oh, guys, para mapya. Uy, nga pa, may tanim. Tanim ba tayo? Ganyan. Tapos sa tanim tayo. Wala akong nakatanim dito.
Oh.
Okay.
Na ano, tanim dyan. Wala na, patay na lahat.
Oh.
Ah, tuloy ko na.
Ilan taon na ba kayo dito?
Pito.
7 taon?
Mga kinder pa lang kayo dati. Umiiyak na kayo dati sa kinder.
Lalo ako nagtatapos.
Nalala niyo yung mga kinder kayo. Nakikita niyo ako. Umiiyakan na yung mga kaklase niyo. Yung bagong pasok pa nun.
Ayos na pala, tara na. Ilang araw na lang na. Ilang araw na lang ba?
Hmm. Isang linggo.
Linggo.
Wala na tayong pasok.
Pagkabalik natin, grade 6 na na, buddy.
Oh, grade 6 na kayo.
Ayoko naman sila mama na.
Malapit tayo mag-high school.
Sila ma'am.
Diyan, pag grade 7 na ako pupunta lagi ako dito.
Yari tayong tatlo kaila Ma'am Abel pala tayo mapapalipat.
Oh, kasi ano kay section C. Oh, section na kayo.
Hindi, magpakabait tayo doon.
Room 30, room 33?
Oh.
Mabait yun. Huwag ka lang ano.
Doon din yung anak ko dati nag-grade 6. Eh, ano.
Basta mabait tayo, mabait din siya. Ganun lang yun.
Mabait daw. Ang kulit mga surum eh.
Si Ma'am Talento.
E di, magbabago siyempre. Para maakyat. Para umakyat sa stage. Uy.
Yung nga, nakakakit ng stage eh. Yung ano lang, grade 1.
Ayan mga Kalps Idol, paki-support naman ang aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Ayan, at ito mga tropa lops ko. Ayan, tatlo sila.
Hindi ka sa akin.
Ayan, punta kayo sa aking button belt at pakipindot na lang sa aking button belt para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. What's up? Ganyan lang pag nag-vlog.
Okay ka, Pitate.
Mamaya yan, hapon makikita niyo yan. Pag i-subscribe niyo ako. Comment kayo doon ha. Ang comment nyo, good job lang. Ganun lang, good job, good idol. Good job idol, ganun lang. Para di tayo maano ni ano, ni YouTube. Ako kasi sanay na ako, kaya hindi na ako hinihingal sa ganito.
Yan. Okay, kinakot yata. May yata tayo.
Ha? May yata tayo. Oh, kayo naman.
Hindi yan. Oo, bilis!
Para maano ko sa YouTube.
Eto hinigit eh, no?
Kunin ko yung pangalan ko para may subscribe niyo.
Okay, Pitate, kaya mo yan. Hey, this Jim King, the number one.
Ay po. Subscribe kay Leonardo. Michael.
<laughs> Kay Leo, sira! <laughs> Ayusin mo yan!
Leo, natanggal. Eh, kailangan pa natin ayusin. Gawa nang natatanggal tayo.
Ayun po, sinira ni Pitate. <laughs> Ay, pinagagamitan.
Ang tawag dito ay mahiwagang palakod. <laughs>
May waga. May waga nga. <laughs> Sinira mo nga. Ganun yun. Ganun yun, pare.
Ako na pare, ako na pare.
Sinira mo na eh.
Ah, ikaw naman daw.
Yan. Number 2. Sisirain mo. <laughs> Wag muna ilaksan, baka dumapod sa amin.
Ano sila palakod?
<laughs>
Ano kay Leo Pitati, tanga na.
Sige.
Kuya Lion, nasira na to.
Ayun na.
Ito po ang nakasira ng ginagamitan.
Kuya Leo, sisira po.
<laughs> Sinira niyo po.
Tanggal yung ano, Kuya Leo, yung bakal.
Ito po, yung nakaitim po yung nakasira.
Sino ulit, Jim King? Yung nakaitim.
Ate po.
<laughs> Yung nakaitim po ay si Pitate.
Bakit pa yung si Kuya Leo? Ano yung bakal? Yung bakal, oh.
Bigyan mo yung mga kaklase nyo. Sabihin nyo, i-subscribe nyo si Kuya Leo. Extra kami kanina.
Patuloy yung inaayos.
Yung iba kasi hindi pa nakasubscribe sa akin, yung ibang kaklase nyo. Bigyan mo sila.
Uy, wag mo na ayusin yan.
Ayos na yan. Tayo mo na.